Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba.
The latest favorite DJ Jonel Sagaino.
Huwag kang mag-alala, makukuha rin kita, makukuha rin kita, makukuha rin kita. Yeah, yeah, yeah. Makukuha rin kita, makukuha rin kita, makukuha rin kita. Yeah, yeah, yeah.
Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Nakatingin sa'yo mata, ang mundo ay kalma. Ngayong andyan ka na, di magmamadali ko na. Gagabi sa buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong, dahil ikaw ang katiyakan ko.
Huwag kang mag-alala, makukuha rin kita, makukuha rin kita, makukuha rin kita. Yeah, yeah, yeah. Makukuha rin kita, makukuha rin kita, makukuha rin kita. Yeah, yeah, yeah.
Delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Nakatingin sa'yo mata, ang mundo ay kalma. Ngayon andyan ka na, di magmamadali ko na. Gagabi sa buhok ay pumuti.
Di na maghahanap ng kung
Hey, what's up mga ka-adventure? Mayroon akong bagong ipapakilalang laro. Ito ay ang 7s.com. Pero paalala lang po, bawal ito sa mga bata. Una mo ang gagawin ay magre-register ka dito. Ilagay mo lang yung username mo, password. Pwede ka na makalog in. At i-click mo lang yung deposit sa may taas. Pwede ka na maglaro for as low as 100 pesos gamit ang iyong GCash account. Ang dami nga ang pwede nating pagpipili ang mga laro dito at ang napili nga nating laruin yung Super Ace. Antayin lang natin mag-loading at pwede na tayong tumaya at maglaro. Ang ibibit lang nga natin dito mga ka-adventure ay 50 pesos. Kaya naman simulan na natin maglaro at manalo.
Queen, Jack, spade. Lucky double.
Yun na, nakakuha tayo ng 10 free game spin. Magkano kaya yung mapapanalunan natin dito?
Lucky double. Lucky four times. Queen, six times. Club, double.
Yuhu, grabe, panalo na tayo mga ka-adventure. Ganyan lang kasimple maglaro at manalo dito sa may 7s.com. Kaya register na at manalo. Nasa comment section kung paano.